Good morning guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, so magtrabaho po kami guys dito sa Nitso guys, nandito sa ibaba. Mag tiles po kami, kasama ko si Jason. So ito si Jason guys, yan, nagdala sa lapida. So ayan, dinadala ng lapida guys. So ayan, dito yan namin ikabit guys sa trabaho namin na tiles. Ayan. Simulan pa lang na namin, hindi pa yan na finish. So ayan si Jason na. Shout out sa Jason B.
Shout out ko sa mga vlogger ya, Bernal Jan TV, sa mga viewers, subscribers, labi na sa OFW, ug sa mga kaparentihan ko dyan sa Taibloan. Shout out ko ninyo diya tanan.
Lagyan to namin ng halo na simento dito guys sa likod ng lapida guys. Ikakabit na namin dyan. Panoorin nyo na lang guys, ikabit na namin yan ang lapida. Dili ka video no. Ano ba ganun? So ito na guys, halo guys na buhangin at saka simento guys. So ayan. So ilagay ko dito guys sa likod ng lapida. Ayan. So shout out na guys oh, sa atong mga kaparintihan yan oh. Shout out, shout out. Ablay ba?
Shout out ko sa Liburlaw. Kita dito.
Liya, liya.
Amo ni kang kuan kaliya? Oo. Dolo, dolo, dolo.
So ito na guys, kinabit na namin guys ang lapida guys. So yan na guys. Lalagyan ba namin dito ng tiles guys sa gilid ng lapida guys, yan. At saka dito naman sa gilid at saka sa itaas. So si Puy Puy Gikapoy guys, nagtanaw sa among trabaho guys karon kay naa siya ipakating guys nga tiles sad nga iyan trabaho dito sa Nitso. So ayan guys, shout out mo no Puy Puy.
Oo, daghang kay salamat kanyo, may buntag kanyo tanan ha. Shout out ko sa akong mga igsuon na diha sa Consolacion ug sa Manila ug mga paryente nako sa Bogo City, mga Lipon, Lipitin, Lumungsod family, Ortega family. Ako si Puy Puy Gikapoy, daghang kay salamat kaninyo ug sa mga followers nato. Atong si Master Gala, <laughs> naaday ko ni Master Gala ug si Anga oy. Og daghang kay salamat kaninyo tanan ug may buntag. God bless.
So ayan guys.